Magandang araw! Sa araw na ito, tatalakayin natin ang tungkol sa isang pahina o bahagi ng pahayagan na tinatawag nating editorial o Pangulong Tudling. Batay sa dati na nating napag-aralan, ang Pangulong Tudling ay kinapapalooban ng iba't ibang mga opinyon ng patnugot hinggil sa isang paksa. Ngunit, ang tutuklasin natin sa tatalakayin natin ngayong araw ay kung ano nga ba ang nilalaman nito maging ang mga kaparaanan sa pangangalap at sa pagbuo nito. Atin nang tuklasin ang tungkol sa Pangulong Tudling o editorial o kilala rin sa Ingles bilang isang editorial proper. Alamin natin ang kahulugan nito. Sinasabi na ang Pangulong Tudling o editorial ay isang mapanuring pagpapakahulugan ng kahalagahan ng isang napapanahong pangyayari. Mababatid batay sa nabanggit na kahulugan na ang Pangulong Tudling ay hindi lamang basta opinyon, kundi ito ay kinakailangang pinag-aralang kuro-kuro o opinyon hinggil sa napapanahong pangyayari. Kapag sinabi nating napapanahong pangyayari, ito ay tumutukoy sa balita. Masasabi natin kung gayon na ang Pangulong Tudling ay nagtataglay ng dalawang bagay at ito ang iyong dapat tandaan. Una, na ang Pangulong Tudling ay pinag-aralan o ang bawat kaisipang nakapaloob dito ay kinakailangang maging makatotohanan kung saan ito ay nagdaan sa mga pananaliksik. At pangalawa, ito dapat ay mga opinyon o pagbibigay lamang ng kaisipan mula sa mga balita. Masasabi natin kung gayon na ang paksa sa isang Pangulong Tudling ay tungkol lamang sa isang balita. Dahil sa katotohanang ang Pangulong Tudling ay tumatalakay tungkol sa isang balita, ito ay kinikilala ring komentaryong nagpapayo, nagtuturo, pumupuri o tumutuligsa tungkol sa kahalagahan ng isang pangyayari. Dahil ang pangunahing layunin ng Pangulong Tudling ay matulungan ang bawat mambabasang higit na maunawaan ang isang balita. Sinasabi rin na ang Pangulong Tudling ay itinuturing na tinig ng pahayagan. Tinig o boses ng pahayagan. Bakit nga ba? Sapagkat nakapaloob sa Pangulong Tudling ang pinagsama-samang boses o kaisipan ng bawat miyembro ng patnugot hinggil sa isang pinakamahalagang balita. Ngunit tandaan na ang Pangulong Tudling ay isinulat lamang ng isang kasapi o isang miyembro, pero ang may kaisipan nito ay ang buong miyembro ng patnugutan.